Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino kaya ang dapat nating ipadala dito sa Miss Cosmo ngayon taon na to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo tayo ngayon. So natutuwa ako dito sa bonnet ko, para siyang buhok. <laughs> Charot. So yan. So eto nga, so after natin mabalitaan na nag-withdraw nga ang Laos dito sa Miss Cosmo at hindi sila magpapadala ng kandidata nila this year. Ang taray ng Laos, no? As in talagang yung nag-email si Bawang, ayun sinagot kagad ni Laos na no, wala silang representative o hindi sila magpapadala ng kandidata. Hindi natin alam kung ano ang dahilan. So, sabi nung iba, baka walang budget para <laughs> sa pageant na to. Or yung iba naman sinasabi ay baka nadismaya. Yung iba sinasabi mukhang nakarma si Bawang. <laughs> Charot. So yun. So ako naman para sa akin, eh, show must go on, di ba? Kasi hindi naman porket natalo tayo dyan ay ayaw na tayo. So nandoon lang na mag-ingat lang tayo kung paano tayo susuporta sa kandidata natin, di ba? So, may announcement daw ang Miss Cosmo. So, ang announcement nila very soon kung saan nga ba gagawin yung pageant. Oo. So, i-held kung saan i-held. At ayun na. So, malalaman daw natin sa susunod na buwan. So, exciting daw itong si Bawang na i-announce kung saan ang next Miss Cosmo International o Miss Cosmo twenty twenty-five, o, di ba? So, parang yung mga Pinoy nagtaas ng kilay. Hindi naman daw sila excited at wala silang pake. <laughs> Charot! So, yun. So, reaction niya ng mga Pinoy pagdating dito sa Cosmo na allergy sila. Charot! Kasi nga, sa nangyari nga nung last year, yung parang feeling nila ay nagamit, na paglaruan, si Ahtisa Manalo. So, yun yung feeling nila. Oo. At ako din, ganun din yun na feel ko. <laughs> Charot. Anyway, so, syempre, tuloy ang buhay, tuloy ang laban. So, show must go on nga, di ba? Hindi naman po pwede na Hindi tayo magpadala kasi hindi naman tayo katulad ng Laos. <laughs> So, di ba? Ang Miss Universe Philippines, I think mag-a-appoint pa rin sila ng kandidata na ipapadala nila dyan. Pero kung ako tatanungin ninyo, ha, kung halimbawa hindi magpapadala ang Philippines, eh, good. <laughs> Charot. So, yun. Diba? So, yun. So, para saan? So, try natin. So, mag-usip nga tayo kung sino yung mga dapat natin ipadala. Maraming nagsasabi, ito daw si ano, pwede daw pang Miss Cosmo talaga. Si Angelica Lopez. To be honest, yes. Kasi si Angelica kasi yung, alam mo yun, yung ex-senadore. Tapos, iba din yung energy level neto. Mm-hmm. So, parang nararamdaman ko kung doon sa Miss International ay naligwak siya dito, hindi siya maliligwak. As in talagang papalo yan. <laughs> For sure, ang sexy. Tapos, ang ganda. Tapos, palaban. Caliber. O, di ba? Saan pa? So, yon. So, I think, yes. Pwedeng pwede to si Angelica Lopez na maging isa sa mga kandidata natin dito sa Miss Cosmo this year. At exciting yan. Kasi, alam mo yon na talagang ibang caliber din talaga ang Angelica Lopez. Pero syempre, kung gusto ni Angelica makarating dyan sa Miss Cosmo, eh kailangan niya lumaban uli ng Miss Universe Philippines. Ang tanong, lalaban nga ba si Angelica Lopez ng Miss Universe Philippines this year? Syempre hindi. <laughs> Di ba? Mas gugustuhin niya na lang daw mag-Miss Grand. <laughs> Charot. Si Angelica, parang nararamdaman ko na mag-Miss Grand to. Mm-hmm. Kasi yung beauty niya at saka yung atake niya. Patignan natin. Mm-hmm. Isa din sa mga sinasabi nila, nako, ito pwede to talaga sa Cosmo. At sana daw ay ilaban daw sa Cosmo si Aliana at Duana. Hmm? <laughs> Nagtaas ang kilay ko dyan. So ako para sa akin, I think hindi natin kailangan magpadala sa totoo lang ha, either Angelica Lopez. Hindi natin kailangan ng magpadala sa Miss Cosmo ng may name, na malaking name. Kumbaga parang dapat yung ipinapadala natin sa Miss Cosmo ngayon, yung mga baguhan. So agree ba kayo? Oo, yung mga baguhan na kandidata na knowing na hindi pa sila talaga nakaka-experience ng international pageant. Yung ganon. Yung mabibigyan sila na ito yung first international pageant nila. Ayan. So, pwede sila dyan sa Miss Cosmo. Tapos, parang feeling ko, ah, uh, maganda kasi itong ano nila, experience, kung may experience nila ang Miss Cosmo. Kasi ang Miss Cosmo, meron siyang uh, mga activity, more on fashion show siya. So, yon. So, dapat Modela din yung pinapadala natin dyan. So, ayun yung mga type ng kandidata. Yung alam mo yun, yung kahit hindi siya ganun kagandahan kasi yung napanalo naman nila, hindi naman ganun kaganda. Pero yung tipo na pwede talaga sa rampahan. Mm-hmm. Yung tipong modela yung dating. So, sino-sino ba yung mga modela ang datingan dyan? So, sila yung mga pwede nating ipadala sa Miss Cosmo. Sa ngayon, ah, parang feeling ko yung mga malalaking pangalan katulad ni Yllana Aduana, wag na. Kasi parang hindi naman sila dapat talaga na lumalaban sa ganyan. Kasi kung tutuusin, ito kasing si Yllana Aduana, ibang level na yan. Pwede siya sa Universe, pwede siya sa Miss Grand. Kung Miss Grand nga, parang feeling ko magta-title siya eh. So ito nga yung chika, di ba? Parang kahapon kasi nag-judge siya sa Miss Iloilo. So kung sasali siya sa Miss Universe Philippines, dapat hindi siya nag-judge sa Miss Iloilo. So ang tanong, na-convince kaya siya ni Samantha Bernardo nung mag-join sa Miss Grand International? Kasi pareha silang judges doon. So ano kaya, no? So abangan na lang natin kung ano ang lalabanan ni Yllana Aduana, kung Miss Universe Philippines ba or Miss Grand. Ako para sa akin, kung magmi-Miss Grand siya, ay nako, Diyos ko, exciting to. At parang feeling ko, kaya na natin manalo ng bonggang-bongga, <laughs> diba? Diyos ko, ang saya niyan. So, sa Miss Cosmo, parang feeling ko wag. Kasi parang baka masayang lang, matulad siya kay Ahtisa Manalo. Na alam mo yon, ang ganda-ganda ng posisyon, ang ganda-ganda ng, ng credential, tapos masisira. Mm. So, dapat yung mga baguhan talaga yung pinapadala natin sa Miss Cosmo. Yung mga tipong ah, nagsisimula pa lang sila sa pageant, pero alam mo yung may ibubuga, tapos yung tipo nila, yung parang modela yung dating, yung mga ganon. Kahit hindi naman ganon kaganda, kasi si Tata naman hindi naman ganon kaganda, pero magaling siya sa rampahan. So, ayun yung mga gusto kasi ni Miss ni, ni Cosmo, di ba? Nakita nyo yung nag-first runner-up si Thailand o palaban, hindi naman siya matangkad, pero talagang yung, yung caliber niya, o hindi naman ganun kagandahan, pero yung alam mo yun, yung may appeal na na talagang magre-represent talaga ng Cosmo. So, yan! Ganon. And then, pagdating sa botohan, I think hindi nyo naman kailangan na i-push ng i-push yung mag- magiging kandidata natin para ilagay sa place talaga ng, alam mo yun, na todo-todo. Kasi, ito naman sila, Miss, uh, si Thailand at saka si Indonesia no last year, hindi naman sila nag-top, di ba? So, Parang feeling ko, hindi naman kailangan. So, hindi ko lang alam this year kung meron bang magre-represent ng, ng Colombia. Kasi si Colombia, isa dito sa mga parang hindi rin sinuwerte noong nakaraang taon dito sa Miss Cosmo. So, tingnan natin kung magpapadala ang Colombia this year. Pero na-surprise ako dito kay Laos ha, na hindi sila magpapadala ng kandidata. So, ibig sabihin talagang sineryoso nila yung mga pangyayari noong nakaraang taon. So, yon. So, tingnan natin. So, ang Philippines ba, may plano bang hindi magpadala? Ako parang feeling ko magpapadala pa rin tayo dyan sa Miss Cosmo. Pero tulad nga ng sinabi ko, kung magpapadala tayo, dapat yung mga hindi ganun kalaking pangalan. Kasi, ay nako, nakakaloka kung magpapadala tayo dyan ng malaking pangalan tapos hindi naman mag-aano. So, parang feeling ko din sa ibang lugar na nila gagawin yung ano, yung, yung Miss Cosmo. Parang feeling ko lalabas sila ng Vietnam. So, yon. So, baka sa Cambodia kasi pupunta din sila ng Cambodia. Tapos isa din to sa mga naririnig natin na mukhang i-held sa Cambodia. Eh, paano daw kung sa Vietnam uli? Okay lang yun. Maganda yung nagawa nila noong nakaraan taon ha, in fairness. Aminin naman natin na talagang grabe yung mga activity nila katulad nung yung nag-fashion show sila sa dabi ng ano, winner yon. Tapos yung meron silang nag-fashion show sila doon sa ano, winner din yon. So, abangan na lang natin, no? Kung ano yung magiging eksena ng Miss Cosmo this year. So, yan! Are you excited? So, parang feeling ko hindi ka na ma-excited. So, dapat ma-excite ka. Kasi, syempre, panibagong edition to. Oo, malay ninyo, tayo ang sumungkit ng ikalawang corona. O, di ba? So, yan. So, tingnan natin at malalaman natin yan sa susunod na taon. Ah, sa susunod na edition nila. At tingnan natin kung sino yung ipapadala natin dyan na bago sa Miss Cosmo twenty twenty-five. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.